Good morning! So ngayon papunta kami sa may Taguig City. Doon nakatira ang aming celebrant today. She is eighteen years old. So tara po, let's go! Samahan niyo po kami, may surprise siya at dalhin mga regalo. Let's go po!
Tao po. Tay. Ate, dito si ano? Uy,
May tawag ka daw. Hello po.
Ay, kang, uy. Meron kang cake dyan. Kailangan ano, pakipirma lang. Cake. Cake na order. Malaki siya. Ay, hindi pwede. Ang pangalan.
Wait lang.
Surprise!
What a journey it has been, and the end is not in sight. But the stars are up tonight, and they're bound to
Surprise! Happy birthday! Yay! Yay! So, meron kang ano ah. So, meron kang bouquet. Yay!
Happy birthday, ate!
Okay, may bouquet ka ah.
Ako na magtatago nito. Ako na!
Ay, tabi ka, tabi! Okay na ba? Wait lang! Lagyan ka namin ng crown.
Sana all. Ako na kinuha sa ano to.
Wala akong picture. Tapos may sash ka ngayon.
Alam na ko yun.
Diri pag ito sa ngiti.
Hindi kita, di naman kayo makita si Insay. Ayaw mo ba? Akin na lang.
Oh, ano masasabi mo dyan?
Ako magtatago para di mawala.
Ah! Akin talaga to? Oo naman!
Akin na, tate!
Hindi makapaniwala. Hindi makapaniwala. Sige, sige. Oh, picturean muna namin.
Forward, always forward I go. What a journey it has been, and the end is not in sight. But the stars are out tonight, and they're bound to guide my way. When they're shining on my life, I can see a better day. I won't let the darkness in. What
Kami ay, kanino kaya galing ang mga ito? Mga gift? Eh, mama. Kaya pinadala sa iyo ni Mami ang fresh flowers with chocolates and six thousand pesos. Ano? And also may teddy bear and may balloons and gift. Sige, open mo. And open.
Uy!
Ayan. Yay! Open mo tapos may isa pa.
Kwenta lang pala ng dala ko sa doon.
Open mo.
Hoy, mga bata!
Okay?
Umupo na kayo doon namin.
Yay! Pwedeng suot natin sa'yo?
Upo na kayo doon. Doon.
Okay. Mamaya na paano pa ito okay siya. Okay.
Doon ako kayo.
So, ngayon, oh, ano masasabi mo sa gift ni Mami sa'yo?
Thank you.
Oh, ano masasabi mo sa gift? Kausapin mo si Mami, kunyari, ano.
Um, thank you dito. Akala ko talaga walang handa. Tapos nagulat ako bakit meron. Sana hindi play money.
<laughs> And also, tingnan mo. <laughs> Tingnan mo din, tingnan mo.
Styrofoam eh.
<laughs> Ayun! Meron na! <laughs> Okay? So, meron din siyang message na padala sa'yo. Ano, babasahin ko. Hello. Okay? Ito, message sa'yo to ni Mami, ano? At ni Daddy. Mahal kong anak, okay?
Wow, sana all pa.
Maligayang kaarawan sa'yo. Hiling ko palagi sa'yo na malaki kang may takot sa Diyos. Mabait, may respeto sa kapwa, at higit sa lahat, lagi kang bigyan ng lakas ng pangatawan, ilayo sa kapahamakan. At hiling ko rin na sana ay matupad mo ang iyong mga pangarap. Mag-iingat ka palagi sa bawat araw na malayo ako sa inyo. Salamat sa pag-aalaga sa mga kapatid mo. Salamat dahil nandyan ka pa para sa kanila. Mahal na mahal ka namin ng papa mo. Pagpasensyahan mo na ako, anak, kung paminsan ay nakakapagsalita kita or napapagsabihan kita ng masakit, yun lamang ay dulot ng pagod ko. Pero wag mong kakalimutan na mahal ka ni Mama. Sana maging masaya ang araw mo ngayon, anak. Nagmamahal, Mama Adora at Papa Usting. Yay! Sabi mo sa message nila sa'yo. Anong gusto mo sabihin sa mga message? Oh. O, sabi mo si Papa or okay lang yan, birthday mo. Dali.
Uy, batiin mo na kami, Jen.
<laughs> Hindi nagsalita si...
Gutom na kami.
O, si tatay na lang. Anong masasabi? Papa, halika dito, Papa. Oh, anong masasabi mo sa papa mo? Sige.
Thank you, dito. Akala ko walang handa. Ilang araw kayong nag...
<laughs> Naiyak na siya, oh. Oh. Anong expect mo? Anong expect mo ngayon?
Umuwi pa nga kami dito, Che, para maghanda eh.
Ha? Kita mo yung mga bisita mo, oh, ang gaganda nila, oh.
Galing pa ibang bansa.
Oh.
Galing pa yan, Che.
<laughs> Oh.
Galing pa yan ng ibang bansa.
Ano?
May, gali- may Cavite.
Okay. Ano? Sige, salita ka. Mag magsalita ka, dali. Sabihin mo kay Papa. Oh. Oh, anong <laughs> anong gagawin mo dyan?
Ate, five hundred lang ah.
Anong gagawin mo sa pera mo?
Pambrace.
Ah! <laughs> Okay. May boyfriend ka na? Ah, sige po. Ba? Anak, kay anak po.
Ah, unang-una, happy birthday, Payat.
Kasi sa akin kasi video lang.
Ah, sana
Kasi walang alin.
baguhin mo lang ugali mo, huwag mong masyadong
<laughs> Bakit? Ano po bang ugali niya, Tay?
yung hindi kasi yung mama niya lagi niyang kalaban.
Oo. Pero hindi mo alam, love ka ni Mama, no?
Ay, ano naman, kung anong gusto mo gawin sa buhay, sige gawin mo, bahala ka.
<laughs>
Happy birthday! Tiba-tiba ka daw eh.
Hug, hug mo siya, hug mo.
Nice one.
Hug na hug mo ang kapatid mo, minsan na mag-hug eh, oh. Dali na.
Kuha mo nga.
Yay!
Aling lahat yan, alam mo na.
Ate!
Iwas-iwasan mo na. Mag-ayos-ayos ka. Happy birthday.
Yeah! Oh, si Boy!
Ay,
Naiyak agad si ate. Oh.
sana ma-appreciate mo yung ginawa ng mama mo ngayon.
Doon kayo kasi mainit. Mainit.
At sana magbago ka na. At huwag ka nang lumaban sa mama mo at sag- magsagot-sagot.
Tawa lang iyak.
Ayan.
Dahil lahat, ang lahat ng to, ginawa ng mama mo para sa'yo. Para sa inyong lahat ng kapatid. Walang iyak, Dad. Sana alagaan mo ng maayos ang mga kapatid mo. At sana tumaba ka na.
Yay!
Sabihin sa'yo.
Ah, ay,
Huwag muna mag-aasawa, ha? Sige.
ay di, ano, maraming salamat sa ano, sa mga binibigay mo lagi sa akin. Ikaw pinakamaganda sa kanila ngayon lahat.
Yay! Tama!
More birthday to come, stay pretty. Magiging bad girl ka na.
Hi, ma'am! Hello! Oh, naiyak na si ma'am. Oh, ma'am, kausapin niyo po siya, ha?
Eh, ano mo siya, Mike? Hi!
Kala ko, kala ko viral ni pa ako yun.
Huwag kayo maingay, Dan! God bless sa'yo.
Oh, sige.
Nanay.
Mami, anong masasabi niyo sa anak niyo?
God bless sa'yo. Naku, si nanay! Sabi mo kay nanay.
Oh, mag-thank you ka kay mami.
Thank you, ma. Wow. Ang init.
Bijan. Okay?
Oh.
<laughs> Yay! <laughs>
Thank you.
I have been to sorrow. I have been to bliss. Where I'll be tomorrow, I can only guess. Through the darkest desert, through the deepest snow, forward, always forward I go. What a journey Has been, and the end is not in sight. But the stars are out tonight, and they're bound to guide my way. When they shine.